Okay, so, okay guys. So yun, may naispatan si Julius na butas na alimango.
Meron dito guys.
Meron?
Meron.
Baka walang laman. May laman?
Meron, meron.
Meron. Sige.
Basta nawakan ko, nawakan ko.
Si sisilin mo.
Ano guys? Mangupit.
Ah.
Grabe guys. Makagat dito sa ilalim ng butas ng alimango.
Ibig sabihin meron.
Meron, meron.
Okay.
Okay guys, mal malapit na, malapit na. Okay guys.
Sana meron.
Okay guys, ito na, ito na, ito na guys.
Ah, malaki.
Ito na guys. Guys!
Woo! Nice one! Woo! Wala, wala. Oh, lalaki guys.
Basta, lalaki to, lalaki.
Lalaki.
Oh, oh nasipit ako.
Nasipit ka? <laughs> Oh.
Oh, mangipit oh.
Tingin, patingin na. Oh, laki.
Oh. Okay guys.
Oh, nice one, Julius.
Oh, basta si Julius, kamay-kamay lang ito.
<laughs> Nice one.
Hindi mo nakakita sa akin. Kumuha ng alimango, kamay-kamay lang, wala nang sungkit-sungkit.
Okay, ito yung pinakamagaling na manghuli o mga panangalimango dito sa lugar namin, probinsya namin. Dito mismo sa loob ng fish ponds, ito si Julius.
Oh, guys, Julius.
Nice one. Oh, lalaki.
Na. Oh.
Nice one. <laughs> Oh, ayan, nilalagay na ni Julius dito sa bangka namin.
Lagay ko na dito.
Nice one.
Dito.
Nice one, Chino.
Andyan. Oh, tingnan nyo lang ha, tayo, guys. Wala tayo, kamay-kamay lang. Sige.
Nice one.
Sige.
Okay, one down, alimango.
Andyan, Julius.
So, lulutuin namin yan. <laughs>